Magandang hapon ulit sa inyong lahat. Ngayon ay magbabasa ako ng isang Wattpad story na aking ginawa at ito ay pinamagatang Tug of Love by AngelWP or Dark Princess. Habang naglalakad ako sa mall, may biglang humablot ng braso ko. Nakakainis na, hilig nilang humablot ng braso ko. Kanina naman yung tatlong baliw na babae, tapos ngayon itong lalaki na ito na mukhang model ng pen shop. Sino ba ito? Yes, mataray kong sagot sa kanya. Miracle? Seryosong sambit niya sa akin. I'm not Miracle. Mariin kong sambit sa kanya. Agad ko naman tinanggal ang kamay na nakahawak sa braso ko. What are they thinking na ako si Samantha? Ah, sakit nila sa puso. Puso? Bakit ang bilis ng tibok ng puso ko nang sinambit niya ng Miracle? Erase, erase. Nasaan na ba kasi sila Bebe Savage Chow? Kanina pa ako palakad-lakad dito ah. Yuki mo! Sigaw ng lalaking nasa harapan ko. Hay naku, Tyler. Nagulat ako sa sigaw niya. Ano ba naman itong puso ko? Ang bilis ng tibok niya ulit. Lumapit siya sa akin at niyakap niya ako ng mahigpit. I'm glad you're alive. Masaya niyang sabi sa akin. Let her go, fucking bastard. Galit na sambit ng lalaki kanina. And why should I? She is mine. Sabi naman nitong lalaki sa kanya. At seryosong hinarap ko sila. First of all, I'm not Miracle and Yumiko. Sabay lumakad ng palayo sa kanila at biglang tumulo ang aking luha. Why all of a sudden? Chapter 1. Pagmulat ko ng aking mga mata, agad na tumambad sa akin ng puting kisame at ang mga kaibigan ko na andyan para sa akin. Erica, Ivy, Haru, tawagin niyo na ang doktor. Sabihin niyo, gising na si Erica, sabi ng lalaki na iniiwasan ko. Agad naman tumakbo ang GF niya at lumabas na siya ng room ko. Umupo ako ng ayos at pilit na naalala ang lahat na nangyari sa akin. Ano ang nangyari sa akin? Tanong ko sa kanila. Umiwas ako ng tingin sa kanya. Uni, naaksidente kayo nung nila Sam ba yun? Sabi ni Red sa akin. Unti-unti na nagbalik ang alaala sa gabing nangyari yon sa amin nila Sam. Flashback. Hey Sam, andito ka lang pala, sabi ko nang makita ko sila ni Yumiko na magkayakap. Ano meron? Tanong ko sa kanila. Sa tingin ko, pag-ibig na naman ang problema ng mga ito.
Bakit ganun, Haru? Tanong ni Sammy sa akin. Laro lang ba ang lahat, Haru? Tanong naman ni Yuki sa akin. Ay, pag-ibig nga naman. Tumabi ako sa kanila at tumingin ako sa kawalan. Masakit no? Lahat na yan naranasan ko. Sambit ko sa kanila. Paano? May problema ka din sa pag-ibig? Takang tanong nila sa akin. Natawa ako ng mapakla. <laughs> Magaling kasi ako magpretend, girls. Kumbinsa ko sa kanila. Sobra pa sa love life nyo ang sakit na nararamdaman ko sa love life ko. Ngayon naman, nagparaya ako sa taong mahal ko. Crack na boses na sabi ko sa kanila. Pinahid ko ang luha ko at humarap sa kanila. Tara, mag-bar tayo. <laughs> Haha. Aya ko sa kanila. Habang papunta sa bar, hindi namin nakita ang sasakyan na parating sa amin at biglang sumalpok sa amin ang sasakyan. Everything went black. End of flashback. Where is Sam and Yuki? Tanong ko sa kanila. May pumasok na apat na nasa mid-40s siguro. Sila ang parent nila Sam at Yuki. Iha, wala na si Sam. Wala na ang anak ko. Naiiyak na sambit ni Tita Celine. No way! Wala na rin ang anak kong si Yuki na. Sabi naman ni Ninang sa akin, no way! No, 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 this is not true. Di totoo ito. Panaginip ko lang ito. I'm sorry, Erica, iha, pero hinabilin sa akin ni Sam na ibigay sa'yo ang kanyang puso. Sabi ni tita sa akin. Iyak lang ako ng iyak. Binigay ni Sammy ang puso niya sa akin. Ganon din si Yuki na malungkot na sinabi sa akin ni Ninang. Hindi dapat sila ang namatay. Dapat ako na lang. Pagwawala ko. Walang magagawa yung pagwawala mo, Haru. Huwag mo sabihin yan. Sigaw ni Stephen sa akin. Bigla akong nagulat at tinignan ko siya ng masama. Ikaw ang may kasalanan nito. Kung hindi dahil sa inyong mga lalaki, hindi dapat kami nagdudusa nung time na yon. This is all your fault, step out. Singhal ko sa kanya. Pinalabas muna nila sila tita. Until now, galit ka pa rin ba sa akin? Mahinang tanong niya sa akin. Ba't ganito tibok ng puso ko? Hindi ko maipaliwanag. Di ako umimik sa kanya. Nakayuko lang ako habang kagat ang labi ko. Mahal pa rin kita, Coach Dan. Sabi niya sa akin. Mahal pero iba ang pinili mo. Naiiyak na naman ako kapag sa tuwing sinasabi niya yon sa akin. Coke in can.
Tyler's POV. Fuck, Miracle, wake up! Sigaw ng isang lalaki na nasa tapat ko. Boyfriend siguro ito nung kasabay na inooperahan ng babaeng mahal ko. Jude, tama na. Wala nang magagawa yung pagwawala mo. Awat nung nakapula na jacket sa kanya. Lahat kami naghihintay sa doktor na lumabas. After ilang hours na paghihintay, lumabas na din ang dalawang doktor na yon.